Magandang umaga, B A C A Homeschool Learners! Ako po si Rihona C. Escat, unang baitang. Ako po ay nasa Tarlac. Sa aming lugar may maraming hayop. Tara, alamin natin ang kanilang mga tunog. Pero bago yan, magbuktunan tayo. Buktong-bukton, ako ay may buktong. Mataas kung naka, nakaupo, mababa kung nakatayo. Aso ang sagot. Tama! Ito po ay si Ryder. Ito po ay Siberian Husky.
Good.
Ang tunog ng aso, aw, aw, aw! Ulitin ko po, ang tunog ng aso ay aw, aw, aw. Siya ay tatahol. Pakinggan natin si Ryder. Sige, speak.
Ryder, speak. Ruff. Ruff. Good boy. One more. Tahol.
Tahol.
Ryder, Ryder, speak. Speak. Sit, sit. Move, move. Sit. Speak. Ruff. Speak. Very good. Good boy.
Buktong-bukton, ako ay may buktong. Matanda na ang nuna, hindi pa naligo. Pusa. Meow, meow, meow. Buktong-bukton, ako ay may buktong. Buong araw ay nangunguya. Walang sawa. Ang sagot ay kambing. Me, me, me. Buktong-bukton, ako ay may buktong. Ang mukha parang tao. Mataas tumukso, mabilis tumakbo. Tama kayo! Unggoy ang sagot. Paborito ng unggoy, saging. Yum, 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 yum. Buktong-bukton, ako ay may buktong. Tege ito abot sa langit. Hindi ito daga, nakakadiri. Tama! Sagot ay kuneho. Alam mo ba ang tunog ng kuneho? I, I, I. Muli ako po si Rihona C. Escat. Happy homeschooling!